Sa presyong 4,000 plus lang, may ganito ka naka-cute na tablet. And by the way guys, this is the Techlifepad Lite 8. Ilang araw ko na rin gamit to and actually nakaka-addict tong gamitin ha. So tara, samahan nyo ko dito sa ating video ngayon.
Yo, what's up guys? I'm Rael De Guzman. Welcome back again to my YouTube channel. So medyo matagal din tayo nang wala ng review video dito sa YouTube. So ngayon may panibago na naman tayong gadget na re-reviewin. And this is the Techlifepad Lite 8. And ito guys ha, hindi to sponsored, miski piso, walang binayad sa akin dito. Talagang gusto ko lang siya gawa ng review kasi natuwa ko dito after using it ng ilang linggo. And yes, oh, yung kanyang size na 8 inch, sobrang perfect lang niya. Sana ibalik ng iba talaga mga tech brand yung ganitong maliliit na tablet. Or pwede na talaga natin siyang tawagin na phablet. Sa kanyang size, oh, napaka-cute. And sa tingin nyo, no, sa ilang araw na paggamit nito, sa tingin nyo, sulit ba talagang gumamit ng ganito kaliit na tablet? So, huwag natin patagalin pa, tara, pag-usapan na natin. Okay, so pumunta muna tayo sa main specs ng tablet na to. Ang chipset ng tablet na to guys is Unisoc T606. Alam ko hindi yun yung pinakamalakas, pero guys kasi ang presyo lang ng tablet na to is below 5,000 pesos. Meron siyang 8-inch na display na IPS LCD na display, HD Plus na display, and meron din siyang 6,000 mAh capacity na battery. So makunat din yung kanyang battery, and then napakaganda rin nung kanyang design. O, diba? Tingnan nyo. Oh. Ayan, so meron din siyang stand na kasama. So natatanggal-tanggal din yan, di ba? And ang maganda rito at nagustuhan ko dito is meron siyang 4G LTE connectivity na dual SIM pa. So itong isang gamit ko is merong 4 GB of RAM and 4 GB na virtual RAM at merong 64 GB of internal storage. So alam ko, medyo nabitin ako sa part na yun. So sana ginawa na lang nilang at least mga 6 GB of RAM and 128 of internal storage. But at least guys, no, sa presyo na below 5,000 pesos, eh, hindi na ako magrereklamo kasi sulit na sulit naman na yung kanyang storage and yung kanyang display.
So sa box actually nakakatuwa kasi ang liit din ng mismong box niya. And then yung laman, syempre hindi pwedeng mawala yung pin ejector, yung charging brick at charging cable, and syempre hindi rin pwedeng mawala yung kickstand na kasama sa tablet and yung kanyang manual. So sa other box naman guys, eto meron siyang kasamang case, and maganda tong case na to ha, protective, tapos pwede mo rin gawing stand. And ang nakakatuwa dito, itong tablet na to guys ha, is pwede mo rin siyang gamitin para buksan at isara yung mismong tablet. So sobrang useful niyan para hindi masira yung power button. So pumunta naman tayo sa kanyang build quality. Ayan, mapapansin nyo, medyo may kakapalan yung kanyang bezels, pero kung hindi ka naman maselan is pwedeng pwede na to. So meron siyang plastic back, plastic frame at syempre glass front. So maganda yung design ng tablet na to ha. So pagdating naman sa taas, syempre meron siyang dual SIM tray and meron siyang lagayan ng micro SD card expandable up to 1 terabyte and syempre yung kanyang Type-C port. So sa baba naman, andito yung kanyang dual speakers na guys, malakas talaga yan. And tuwang-tuwa ako at paparinig ko sa inyo mamaya. At syempre kasama na dyan mismo yung kickstand. And sa kanan naman dito yung kanyang power button and yung kanyang volume rocker plus yung kanyang audio jack. So medyo nasa taas siya. Okay, so pumunta naman tayo sa kanyang display. Meron itong 8-inch HD Plus IPS LCD display, 1280 by 800 pixels, 189 PPI, meron siyang 90 Hz screen refresh rate, at meron siyang Widevine L1 security. So yes, makakanood din tayo dito ng mga HD content kagaya sa mga streaming platforms like Netflix. So yes, maganda rin naman yung pinoproduce na color ng tablet na to. And ang nakakatuwa dito guys, ha, ito lang para sa akin yung tamang size para sa isang tablet kasi napakadali lang niyang dalhin tapos masarap na rin manood kasi nga naka Widevine L1 na. So talagang perfect lang yung kanyang size. So sa display settings, ayan, pwede nyo naman dito paglaruan yung kanyang refresh rate kung auto, 90 or 60, pero sa auto na lang para mas makatipid tayo ng battery. By the way, yung kanyang peak brightness guys is up to 300 nits of brightness. So yes, dyan lang ako medyo nabitin kasi pag mga direct sunlight na, eh medyo mahirap na makita yung display ng tablet na to.
Okay, so pumunta naman tayo sa presyo ng tablet na to. Itong gamit ko na merong 4 GB of RAM and 64 GB of internal storage, eh meron lamang 4,999 na presyo. So perfect yung kanyang price. Yun nga lang, medyo binitin pa tayo sa internal storage saka sa RAM, no? So I think sana ginawa man lang nilang at least 128 of internal storage and 6 GB of RAM.
Other features na nagustuhan ko dito guys is meron siyang mga air gesture, one-handed mode, double tap to wake, and lift to wake. Napaka-useful niyan kasi yung ibang tablet or smartphone, pag walang ganyan, eh mabilis masira yung kanyang power button. Alam nyo yan guys. So para maiwasan niya mga ganyan, mas maiging gamitin nyo na lang itong mga double tap to wake or raise to wake na features ng tablet na to. So sa multitasking, wala akong naging problema kasi meron siyang split screen. And gamit na gamit ko yung features na yan guys, lalo na sa mga tablet or kahit sa mga smartphone, lalo na ako na mahilig talaga akong mag-take down notes or pagsabayin yung dalawang apps. And itong tablet na to sa aking case, kahit dalawang beses pa or dalawa nakabukas yung apps, eh hindi ako nakakaramdam ng kahit anong lag. So ang pinaka nagustuhan ko sa tablet na to is meron siyang dual SIM tray. So 'di ba, kahit saan mo dalhin tong tablet na to, hindi mo na kailangan mag-hotspot pa sa smartphone mo kasi meron na siyang kasamang SIM card slot. So, very useful yan at wala naman ako naging problema sa kanya connectivity. Depende na lang syempre sa lugar na kung nasaan ka since 4G lang siya.
Okay, so pumunta muna tayo sa kanyang speaker. So as you can see, nasa baba yung kanyang speaker na dual speaker. Ayan no, maganda naman yung kanyang tunog guys. Pero aminin ko na sa inyo, may times na medyo umuhina yung kabila or di ko alam kung saan parte. Basta may times na umihina. Pero hindi naman madalas, isang beses ko lang siya na-experience. Pero para sa akin, perfect pa rin yung tablet niya. Malakas, pero kayo pa rin ang humusga.
Pa rin yung kanyang presyo, no? And ang tanong, nag-improve ba or may upgrade nga ba from its predecessor? And ilang araw ko na rin kasing ginagamit to. Ngayon, ang tanong, sulit pa rin maggamitin ang mga Infinix entry-level phone? Tara, let's go! Yo, what's up guys? I'm Rael De Guzman.
So, kung usapang speaker, itong tablet na to para sa akin is okay na okay. So, malakas yung tunog. Talagang malakas siya or talagang nai-enjoy ko manood dito ng mga movies or music. Kahit di na ako kumonek sa mga Bluetooth earphones, enjoy na enjoy ako sa speaker niya. So, perfect yung kanyang speaker para sa akin.
So usapang processor, this is powered by Unisoc T606, Android 15 na rin siya. And again, 4 GB of RAM, 64 GB of internal storage. Ang kanyang GPU is Mali G57 MP1. So aminin man natin sa hindi guys, itong chipset na to is talagang medyo may kahinaan. Pero enough naman na siya para sa mga basic games like Call of Duty Mobile. So na-enjoy ko naman dito, yun nga lang madalas talagang naka-low graphics lang. So yes guys, kung tatanungin nyo, pwedeng pwede pa rin talaga kayo mag-game sa tablet na to, kagaya na lang ito Mobile Legends, ito yung kanyang settings. Pero wag again kayo mag-expect ng todo-todo, like for example, kaya ba niya yung mga mabibigat na games, which is hindi naman kasi nga napaka-budget friendly lang ng tablet na to. So kung gamers ka guys, medyo madidisappoint ka sa tablet na to. Pero kung basic lang naman yung mga nilalaro mo, again kagaya nga ng mga ML, COD, o diba mga offline games, eh kayang-kaya naman niya at hindi naman ako nakakaramdam ng kahit anong lag. So pagdating sa Antutu guys, ito yung kanyang score, umabot ng 239,000 plus points. And ito naman yung kanyang breakdown points. So usapang camera naman, meron tong 5 megapixel rear, 5 megapixel front, and ang kanyang video recording is up to 1080p at 30 fps both front and back. So ako nothing special naman about sa kanyang camera, pero for example kung mag-take ka lang ng mga quick documents or mag-scan ng QR or quick selfie, is pwedeng pwede naman na siya. Pero asahan nyo syempre guys, since tablet to at napakamura lang niya, eh talagang madalas yung mga kuha ko eh madilim, eh maraming noise at hindi ganun ka-detailed. And kahit sa mismong selfie niya guys, ganun din, medyo grainy. So again, itong tablet na to is hindi talaga focus sa camera, pero pwedeng pwede na. So usapang battery naman, meron tong 6,000 mAh na capacity. Meron siyang 10 watts na charging speed. So yes, makunat yung battery niya guys. Umaabot sa akin to ng 2 to 3 days, lalo na kung normal use lang. Pero yun nga lang, yung kanyang charging time is 10 watts lang. Mabagal talaga. So from 10% to 100% is inaabot ng 2 hours and 45 minutes. So talagang halos 3 oras siya mag-charge.
So overall, ito masasabi ko sa tablet na to. As in, marerecommend ko talaga siya. Kasi, alam nyo, for example, ikaw yung tipo ng tao na ayaw talagang gumamit ng malalaking tablet. Ito yung perfect size para sa inyo. For example, magre-regalo din naman kayo sa mga bata, ito na yung perfect size. Kasi, di ba guys, yung ibang mga brands na may naglalabas ng ganitong kalaki na tablet is medyo overpriced na talaga. So, ito yung perfect na presyo para sa akin. Pero itong tablet na to is hindi ganun kalakasan kasi medyo mahina yung kanyang chipset na nilagay. Pero kung for entertainment lang naman is okay na okay na talaga siya. Malakas yung speaker, makunat yung battery. Yung camera is sakto lang, siguro okay na for video calls. Ayun guys, no, 100% marirecommend ko pa rin itong tablet na to. At ayun lang guys, maraming salamat sa inyong panonood. Kung gusto mo itong video na to, of course, give it a thumbs up. At syempre, wag na wag mong kakalimutan mag-subscribe. Peace!